So ito, ang unang tinitignan ko, pag kukuha ako ng manok, hawakan ko, tignan ko na kaagad yung ulo at yung mata. Yung mata gusto natin nakalabas at kulay pula or orange, kamukha nito, ito orange naman ito. Medyo mahiyain lang siya dahil mailap-ilap pa ito ng konti. So nakita natin maganda ang ulo. Tapos noon, ngayon itong paa ngayon, pino ang paa. Ayan, pino. Maayos ang stasyon niya, makita niyo yung haba. Tapos ngayon titignan natin kung diretso. Kasi doon kinakabit yung tar. Ayan, ginaganyan natin yan para makita natin kung diretso. Kasi kung minsan merong tihaya, may pasok o pike ang tuhod. So ayaw natin nun. Ito, diretso ito. Ayan, ginaganyan natin magkabilang paa. Ito naman yung tinuro ng kaibigan ko si Bodyman from Alabama na para makita, malaman natin kung talagang iuunat o maiksi. Pagka maiksi, ayan, ayaw ibigay. So para malaman ko kung totoo yung sinasabi, nagpahanap ako sa mga tauhan ko ng manok na ganon. At ang ginawa namin, tinalian namin. At yung reject, walang tali, binitaw namin, hindi nga mapatay. Kumuha pa uli kami ng isa para sigurado. Ganun nga.